Tigas ang buhok mo.
Ano ba yan, baby ko? Bumalik kita.
Ang ganda. Para bukas. Ang ganda niyan, Daddy, sa aga.
Para sana naisip mo.
Para bukas, hindi magulo ang buhok.
Ay, nako. Mahabol na naman ako niyan.
Hindi ka maghiwag. Oh.
Oo. Dito, ito.
Ay, naku.
Ito. Oh, mahabol na naman ako. Bi, oh, hindi nga.
Kaya mo yan, Daddy.
Hanggang sa matap. Nadabi, bagayan ta sa talik niya.
Ano, ipit lang yan kasi may tuga. Bawal man talian ta, may tuga. Ay, may ano pa, sumay.
Ipit lang yung digdi.
Oo, ipit. Mabakal lang ko ipit sana.
Parang hindi na sa'yo bagay ang ano. Bagay pa man sa'yo yung bangsoy?
Maganda.